Aries, isama ang mga kulay na color pink at color blue sa iyong araw upang ma-attract ang swerte sa iyong mga plano. Ang mga numerong number twenty, number thirteen, at number forty-two ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Tandaan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon mula sa liwanag ng araw. Ang kasalungat mong zodiac signs ay Capricorn. Mahusay siya magnahusay pag nakaharap mo, basta maging mas matahimik ka lang at wala siyang magagawa sa iyo. Taurus, ang araw mo ay magiging puno ng positibong enerhiya kung isasama mo ang mga kulay na color yellow at color blue sa iyong paligid. Ang mga numerong number twenty-four, number six, at number thirty-three ay magdadala ng swerte at kasaganaan. Huwag kalimutan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at tapang at katatagan ng desisyon ng iyong nalalaman na mula sa gabay ng sikat ng araw. Maging mas maingat ka lang sa zodiac signs na Libra dahil baka may lapit ka sa gastos. Gemini, ngayong araw isama ang mga kulay na color pink at color white sa iyong mga plano upang magdala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Ang mga numerong number ten, number thirty-three, at number twenty ay magsisilbing gabay sa tamang direksyon ng iyong mga desisyon. Tandaan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, na kaya kang may guide sa ibang iyong plano, at nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin, lalo na sa aspeto ng negosyo. Cancer, isama ang mga kulay na color yellow at color red sa iyong mga gawain. Ang mga numerong number eleven, number twenty-three, at number ten ay magdadala ng mga bagong oportunidad sa iyo. Huwag kalimutan, ang Leo, ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa liwanag ng buwan at kaya kang may guide sa kasiyahan sa mga gagawin. Leo, para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color red at color green sa iyong mga plano. Ang mga numerong number ten, number twenty-six, at number nine ay magiging gabay mo sa paggawa ng desisyon. Tandaan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, magbibigay ng tamang direksyon mula sa mga bituin at kayang magdala sa iyo ng good vibes ng kahusayan. Ang zodiac sign na Cancer ay may talino na pwede kang mabigyan ng pagkainis kaya dapat na may mahaba kang pasensya pag nagkatagpo kayo. Virgo, upang mapalakas ang iyong swerte at magpasigla ng iyong isipan, isama ang mga kulay na color white at color pink sa iyong araw, lalo na sa mga usaping pinansyal. Ang mga numerong number thirty-three, number five, at number ten ay magdadala ng mga oportunidad at kasaganaan sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, magdadala ng inspirasyon at karunungan sa iyong mga gawain, at ang zodiac sign na Libra ang kasulungat mo lubha siyang mapang-inis kaya mas mainam na iwasan mo. Libra, isama ang mga kulay na color blue at color white sa iyong araw para sa dagdag na swerte at tibay ng loob at magagawa mong ilabas ang aura ng karunungan. Ang mga numerong number eight, number twenty-five, at number fourteen ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Tandaan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng tamang gabay mula sa liwanag ng buwan at pwede kang mabigyan ng mga naaayon na inspirasyon sa gagawin. Scorpio, ang magdadala ng dagdag ng swerte sa iyo ang mga kulay na color pink at color yellow ay magbibigay ng balanseng enerhiya sa iyong araw, na makakatulong sa katalinuhan para masuri ang tunay na dapat na magawang desisyon. Ang mga numerong number twenty, number thirty-two, at number fifteen ay magdadala ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Virgo ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan, at maging mapanuri pagkaharap mo na ang zodiac sign na Pisces para maiwasan ang isang pagkakagalit o desisyon na aayaw mo sa hinaharap. Sagittarius, upang ma-attract ang positibong enerhiya, isama sa iyong araw ang mga kulay na color blue at color silver. Ang mga numerong number eleven, number twenty-nine, at number five ay magdadala ng tamang direksyon at swerte sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw, at maging mahinahon ka sa zodiac sign na Pisces pagbiglaan mong nakausap ng makaiwas sa biglaang problema at gastos.
Capricorn, isama ang mga kulay na color white at color pink sa iyong araw upang mapalabas ang iyong kasipagan. Ang mga numerong number twenty-one, number thirty, at number twenty-five ay magdadala ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin, magpapalakas ng iyong determinasyon at tagumpay. Aquarius, isama ang mga kulay na color red at color yellow upang mapalakas ang iyong enerhiya at kasiglahan ngayong araw. Ang mga numerong number forty-two, number eighteen, at number twenty-two ay magdadala ng swerte at positibong pagbabago. Huwag kalimutan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Pag-iingat sa paggawa ng desisyon kung sakali mong makausap mo ang zodiac sign na Gemini para makaiwas ka sa hindi mo inaasahan na gastusin. Pisces, isama ang mga kulay na color blue at color yellow sa iyong araw. Ang mga numerong number seven, number forty, at number twenty-one ay magpapalakas ng iyong kumpiyansa at magdadala ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng tamang direksyon at gabay mula sa mga bituin, at magagabayan ka pa rin sa pag-iibigan at magdadala ng aura ng kasiyahan pagkasama ang pamilya.